Good morning guys. Uh, ngayong umaga ano, uh, dito. Uh, tatanggalin na natin dun sa may parte malilim yung ano natin. Uh, mga minarkot dati, dati na bayabas. So ilalagay natin siya dito sa medyo mas maaarawan sila para mas mabilis silang lumago. So samahan niyo ako.
So yun guys, so eh, labas na natin sila. Pero yung dalawa nating nauna na dati na natira doon sa mga nauna natin na mga pinaugatan. So ayan, kung nakikita nyo, maganda sila. So bali ilan yan? Two, ah, siyam. Meron tayong available na siyam na guava apple na nakamarkot na kung sinong may gustong bumili, ah, message nyo lang ako, ah, para sa ano natin. Ah, binibenta po natin yan lahat yan yung mga pinaugatan natin na yan na marketed po. So kagandahan ho niya, once kasi na naka-establish na po siya, ah, uh, six months to eight months po from time na na-transfer niyo siya. Pagka ano yan, stable na yan, mag-i-start na po uli yan mag ano po, bulaklak po. Sa pagka ano ho, anuhan nyo lang siya ng uh, complete fertilizer para isang lagayan na lang kayo. Kung wala po kayo noon, kung may organic fertilizer kayo, mas maganda. Pero kahit yung tinatawag na synthetic nga, yung complete fertilizer, yung may kulay brown at saka kulay puti, goods na po yun. Para po pagka ano, magbunga siya, mag-start na uli yung magbulaklak. Tapos, ang style nga po, yun, halimbawa, once na naka-harvest na tayo dito, ayan, turo ko sa inyo, naka-harvest na tayo dyan, halimbawa, dito lumabas yung bunga. Dito lumabas yung bunga, nag-harvest kayo, di ba? Putulin mo sa baba nun.
Para kumbaga uh, pruning ka uh, pabalik. So para pagka ano siya, hindi siya masyadong lalaki, pero nagsasanga siya ng panibago. At the same time, uh, dahil baba tayo yung sanga na bago nag-shoot, magbubulaklak uli siya ng panibago. Tsaka kumbaga mas ano siya, parang na-rejuvenate siya, na ano siya. Basta once na nagpo-pruning tayo or kung ano man ginagawa natin pagbabawas sa halaman natin, kaya halaman niya na ornamental or mga fruit bearing trees yan, lagi nating susuportahan po sila ng mga pataba or kumbaga sa tao, vitamins, para po mas madali makarecover yung mga ano nila. At kumbaga, ayan, katulad ngayon kasi puputulan mo ng sanga. So para makarecover siya at mabilis siyang ano, lagyan nyo ng abono. So yun po yung isang technique po niyan pagka, para mapalago natin yung ating mga halaman, lalo na yung mga namumunga mga prutas. So ayan na lang po, hanggang dito na lang po yung video natin kasi gagamas na naman ulit tayo doon. Medyo masukal na kasi hindi sa sulok doon. Tanggalin ko na muna yun dito sa parte dinadaanan natin para maliwanag. At habang hindi pa masyado mainit, tama lang yun ng ano, no, ano, makulimlim. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.